Magandang umaga po sa inyo mga kaibigan. Ako po si Brother Jao. Halina po tayo at magkape't pandasal. Minsan po naipit sa mahigpit na traffic ang taxing sinasakyan ko. Maya-maya'y may lumapit na matandang pulubi at hiningan ako ng limos. Naghagilap po ako ng baryang maibibigay pero wala akong makita. Siguro'y alam na ninyo kung anong sinabi ko sa kanya. Tama kayo. Patawad po ang sabi ko sa kanya. Hindi ba kayo nagtataka kung bakit humihingi tayo ng tawad kapag hindi tayo nakapagbigay sa mga pulubi? Ang sabi po sa kasulatan, ang mga pulubi, mga nahihirapan at mga pinababayaan ay malapit sa puso ng Diyos. Kaya nga siguro kapag hindi natin sila natutulungan o nabibigyan, parang nasasaktan na rin natin ng Diyos. Hindi man tayo gumawa ng masama, hindi naman tayo nakagawa ng mabuti sa kanila. Mga kapamilya, ngayon po ay panahon ng Kwaresma. Pag-aalala na kailangan natin ng patuloy na pagbabalik loob sa Diyos. Sa mga araw pong darating, baka po kaya nating mabawasan kahit kaunti ang paghingi ng patawad po. Simulan na po natin sa pag-abot ng kaunting tulong sa mga naghihikahos bilang tanda ng ating pagbabalik loob sa Diyos. Amen.